Salita na po ang COMELEC sa fake news di umano na ipinapakalat nga netong si Sara Duterte. Mantakin niyo yung second highest leader of our country ay ganito ang sistema. Tahasan. Yan naman ay sinasabi lang niya sa mga uto-utong taga-suporta nila. Remember, hindi naman masyadong nagpapa-interview etong si Sara Duterte sa media diyan sa the Netherlands. I mean, sa mga mainstream media na Filipinos diyan sa Netherlands, hindi masyado. Ang totoo, ang dating nila ay kabastusan, nambabastos pa. At mukhang natutuwa rin sila na etong mga DDS supporters or mga DDS diyan sa the Netherlands ay malala ang pambabastos sa mga reporters ng mga mainstream media. Siguro naman ay napanood ng ilan sa atin. Pero etong sinasabi na kuno ay fake news na pinapakalat nga ni Sara Duterte, na kuno ay nagwo-worry nga etong si Digong sa concerns on possible dagdag bawas or vote tampering in the upcoming elections. Yun lang, hindi naman masyadong dinisclose kung ano yung detalye ng issue na ito. Pero yan po ay madalas mabanggit nga netong si Sara Duterte sa rally. Remember, rally dyan sa the Netherlands. Na kuno nga ay nagwo-worry ang kanyang ama dahil sa posibleng dagdag bawas. Alam na alam ah. <laughs> Alam na alam na itong mga Duterte. Worried na worried kayo na madadaya ang inyong mga senatoriables dyan sa PDP Laban. Bakit kaya? Siguro sanay na sanay kasi kayo. Ano ho? Sanay na sanay kayo at takot na takot kayo na kayo naman ngayon ang madaya. <laughs> So sabi po ng COMELEC chairman, imposible daw itong dagdag bawas dahil ang dami ng alegasyon, akusasyon ng kuno ay vote tampering at dagdag bawas nga sa election, pero wala naman daw napapatunayan ever since. Madali pong ma-verify kung ang boto ay nabilang at na-transmit sapagkat maliban sa printing of election returns, napapaskil sa labas ng presinto. Yan. So nagsalita na, walang fake news, walang ganitong sistema ang COMELEC, hindi ito posible, sabi ni COMELEC chairman. At eto, sa tingin daw niya, ay palabas lang ng mga Duterte. Para kahit papano, una pa lang, meron na silang pwedeng irason kung sakaling walang makapasok sa kanilang PDP Laban slate or candidates for senators. Inunahan agad. Good luck.